Nagpaplano ako mag-Camiguin eh. Teka nga, masearch nga. Ang ganda naman pala dito.
Ano pa? Eh, puntahan na natin to.
Oops! Ang bilis!
Tara't libutin natin yung buong isla. Alamin na rin natin kung magkano yung pwede magastos pag nag-ride papunta dito sa Camiguin Island.
Tara na't mag-rides at bumiyahe. So, unang gas, full tank, around 300 pesos. Iligan City to Balingoan Terminal, mga 3 to 4 hours na biyahe. Inabutan pa nga ng ulan pero andito na kami sa port. Ito yung mga schedule. Nga pala, habang nag-aantay kayo sa pila, dapat meron kayong QR code. So, ito yon. Yan, punta lang kayo sa website na yan. Tapos, sign up kayo. Kasi yung kailangan nila is itong QR code na to. Yan. Ayan yung ipapakita nyo dito. Dyan. Yung mga rate pala dito is paiba-iba. So, pili na lang kayo kung saan kayo makakamura. So, kami is St. Benedict po yung ferry na nasakyan namin. Terminal fee, around 65 pesos. Motor with driver, nasa mga 535. Tapos, pag regular naman, 263. Sa pabalik naman, same lang din yung rate. Yan, pag nakarating kayo sa Camiguin, mag-i-scan kayo ulit ng QR code. So, yun lang naman po yung kailangan. Yan. Yan, babiyahe na naman kami papunta dun sa hotel na nabook namin. Ito yun. So, ang pangalan ng hotel is Playa del Fuego. Room rate na nakuha namin, 1,350. One day yon. Madami namang hotel sa Camiguin, pili na lang kayo. So sa amin, ito yung napili namin dahil medyo malapit sa mga tourist spot. Ito yung mga available na rooms nila. May tambayan din. Tara, ikutin na natin yung isla.
Nga pala,
Medyo mahal po yung gas dito. Dapat doon pa lang sa terminal, mag full tank na kayo para makatipid. Ako, 100 lang yung pinagas ko dito. Unang tourist spot na pinuntahan namin is itong KATIBAWASAN Falls. Entrance fee 75, cottage 100 pesos. So depende na lang kung magka-cottage kayo. After namin dito, dumiretso na agad kami sa TUASAN Falls.
So, same lang yung entrance fee, 75 pesos. Pagsapit ng hapon, dito naman kami tumambay sa may Sunken Cemetery. Wala namang entrance fee dito. Babayaran mo lang yung bangka pag pupunta ka doon sa may cross. Hapon yung best time na pumunta dito.
Para naman ma-experience yung napakagandang sunset. Ayan, solid. Pangalawang araw, ito naman yung pinuntahan namin. Itong White Island. Siyempre, para makarating dito, sasakay tayo ng bangka. Yung rate ng bangka nasa mga 750. So, mas maganda, mas marami para makatipid. Tas hati-hati na lang kayo. Yan, enjoyin ko lang muna yung dagat dito. Sa day 3 naman is lumipat na kami ng hotel. Room rates nila dito, 950 isang araw. After nyan ay dumiretso na kami sa Mantigue Island. Yung rate ng bangka dito is 700. Tas meron pang additional fee na around 100 kada isa. So ayun, pwede na kayong mag-enjoy, mag-picture-picture at maligo sa dagat at ikutin yung maliit na isla na yan. Sa 3 days namin dito sa Camiguin, nasulit naman namin yung mga magagandang tourist spot na dapat puntahan. Actually, marami pang spot pero kinulang na yung araw. Baka sa susunod na lang. So, ayun. Solid mag-rides dito sa Camiguin. Try nyo rin. Bye!
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet.